Nagsalita na si Christy Permin kaugnay ng kasong cyber label na inihain sa kanya ng aktres na si Bea Alonzo. Matatandaan na kahapon May 2 ay formal na naghain ng reklamong cyber label si Bea laban sa mga showbiz reporters na sina Ogie Dihias at Christy Fermin, kasama rin sa mga kinasuhan ng aktres ang kanilang mga co-hosts sa kanilang mga online showbiz programs. Bukod pa rito, kinasuhan rin ni Bea ang isang netizen na nagpapanggap na malapit sa kanya, base sa reklamo ng kapuso aktres siya ay naging biktima ng mali, malisyoso, at mapanirang impormasyon na galing sa nagpapanggap na malapit sa kanya na siyang pinag-usapan sa mga shows ni na Christy at Ogi na wala naman raw basehan. Kasama na rito ang umano'y paninira kay Bea sa kanilang mga shows, kabilang na ang umano'y di pagbabayad ng buwis ng dalaga. Samantala sa kanyang online show ngayon araw ay nagsalita na si Christy Permin hingil sa pagsasampa sa kanya ng kaso ni Bea at narito ang kanyang naging pahayag. Alam po namin na meron kayong hinihintay na tugon ngayong araw na ito dahil kahapon po ay nagsampa ng kasong libelo si Bea Alonso laban sa inyong lingkod kay OG Diaz at sa iba pa po, po naming mga kasama. Wala pa po akong detalyadong maibibigay sa inyo dahil wala pa po kaming hawak na impormasyon. Hindi pa po namin alam kung ano-ano ba ang nilalaban ng kanyang sinumpaang salaysay kung bakit siya nagdemanda ng kasong libelo. Ito po ay karapatan ng kahit sino sino man po ay maaaring magsampara ng anumang kaso laban kanino man. Lalo na po sa amin trabaho bilang mga mamamahayag, ang libelo po o cyber libel o cyber bullying na tinatawag nila ay kakambal ng aming profesyon. Ito po ay parang dila at ngipin magkasama, hindi po maaaring paghiwalayin. Pero napakalayo pa po ng tatakbuhin nitong kasong ito. Magpapalitan pa po kami ng aming mga sinumpaang salaysay para ang uh, prosecution na po ang magdidesisyon kung sino ba ang nasa tama at sino naman ang nasa palig ng mali. Hindi po natin ito mapupwersa, hindi po para sa atin ang maghusga uh, kung sino sa panig namin ni Bea Alonso ang uh, nagkasala. Nasa husgado na po yan, hindi po para sa atin. Hindi lamang po namin matatanggap ni Ogie Diaz yung... Uh, yung kanyang kampo sa pagsasabi na ang amin daw pong vlogs ay ginagawa para lamang magkaroon ng mataas na views at pagkakitaan si Bea Alonzo. Ang programa po ni O.G. Diaz, ang kanyang vlog at ang showbiz now na maging ito pong Christy per minute ay dinisenyo hindi lamang po para kay Bea Alonso. Ito po ay para ibalita ang lahat ng kwento, positibo man o hindi, tungkol sa mga personalidad na tinatawag po nating public figures at bilang pampublikong figura po sila ay kami naman po 'yung nagtatawid ng mga balita tungkol sa kanila hindi po namin maaaring puhunanin si Bea Alonso lamang para kumita ang aming mga vlogs. Mali po yun. Lahat ng mga kwento ay inilalatag po namin at depende na lamang po yan sa pagtanggap ng mga personalidad na aming tinatalakay. Ito po ay isang question na gusto ko pong ibato sa hangin. Siguro po maging kayo na mga nakatunghay ngayon ay uh, mahihirapang sagutin lalo na po ako. Saksi po kayo, mga kapatid, sa marami at mahabang panahon na ako po ang unang-unang armas nasa harapan at wala sa likuran ng pagtatanggol kay Bea Alonzo. Alam niyo po ang kanyang mga pinagdaanang issue. Ako po ang nagbigay ng protection sa kanya. Ako po ang nagtanggol. Kinalaban ko po ang lahat para lamang mabigyan ko siya ng magandang pagtalakay at opinyon. Ito lamang po ang aking katanungan na sana nga po ay masagot ng mga taong gusto kong pagukulan ng katanungan ito. Sa dami-dami po ba ng magaganda nating nagagawa sa buhay na ito na tayo namumuhunan ng ating pangalan, ng ating kredibilidad, ng ating opinyon at uh, maaaring sabihin nakagaganda sa isang personalidad yung pong lahat ng yon kapag po ba siya ay nakarinig ng isang bagay na hindi niya gusto at masama sa kanyang panlasa, lahat po ba ng ginawang maganda tungkol sa kanya, ng taong nagtanggol sa kanya ng pinakamahabang panahon, ay ibabasura na lamang? Yun lamang po ang aking katanungan na gusto ko rin pong marinig naman. Sabi ko nga, at sabi namin ni Oji Diaz, makipagkilala po muna tayo sa salitang maraming salamat po bago po tayo magreklamo. Napakaigsi po ng salitang maraming salamat na dalawang salita yan. Pero may bikig pa sa lalamunan na ating bitiwan. Sana po Bigyan natin ang pagpapahalaga yung mga taong tunay na nagmamalasakit at nagmamahal. At dapat ay intindihin ninyo ang aming profesyon dahil kami po ay tagapagtawid at tagapaglatag ng mga balita. Hindi maaari na ang gusto nyo lang ang aming sabihin. Kayo po ay public figures, kayo po ay nabubuhay sa loob ng aquarium. Sabi ko nga at gasgas -gas na ang linya kong ito. Kayo po ay mga isda sa loob ng aquarium. Ang publiko po, ang publiko ay nakatanaw sa inyo. Bawat galaw nyo, bawat ikot nyo, marami pong nakatanaw. Wala kayong maaaring ligtasan. Kaya public figures kayo, 'wag masyadong balat sibuyas. Pero 'yung karapatan mo, Bay Alonso, para magsampan ng kaso laban sa amin ni Ogie Diaz at sa iba pa naming mga kasama, yan ay hindi namin hinaharangan. Pero kung ito ang naging dahilan para busalan ninyo ang bibig, opinion at malaya naming pamamahayag ay nagkakamali kayo. Gumawa ka ng maganda, Bea Alonso, patuloy kitang papalakpakan, patuloy kitang pupurihin. Pero kapag ikaw ay nagkakamali at sablay ang iyong ginagawa sa mata ng publiko at sa aming panlasa, ikaw ay aming paaalalahanan at tatapikin. At sabi nga, kayo ang nagdemanda. Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay OG Diaz at sa aming mga kasama. Ano ang ating sinasabi? We will see you in court. Sa lahat po ng mga agarang nagpadala ng teksto, ng mga positibong post at mga pagtawag kahapon sa akin, Pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo nabigyan ng sapat na panahon. Sa mga kasamahang vloggers at reporters na humihingi ng aking panig, pasensya na po kayo. Inilaan ko po ang araw kahapon. Ako po ay dumalaw sa puntod ng aking ina bilang kaarawan niya. Kaya inukol ko po yung panahon ko para kay Nanay. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na mga nagtitiwala, nagpapakita ng pagmamahal at suporta pakitanggap po ng aking mula sa pusong pagmamahal. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.